Nagsimula mag-viral noong 2023 na hanggang sa ngayon ay patuloy pa rin pinapanood ng mga kabataan ang nakakatuwang ulo na nakalagay sa toilet na kumakanta ng remix version ng Dom Dom Yes Yes. Ano nga ba ang kwento sa likod nito at bakit habang tumatagal ang kwento ay nagiging bayolente ang istorya? Ano nga rin ba ang pumasok sa isipan ng gumawa nito na si Alexei Gerasimov kung bakit ang mga karakter dito ay isang kakaibang nilalang at ano rin ba ang paniniwala at ibig ipakahulugan ng istorya dito? Tara, ating simulan ang kwento sa likod ng Skibidi Toilet. Nagsimula ang kwento ng Skibidi Toilet ng isang YouTube short noong 2023 na nilikha ng isang animator na si Alexei Gerasimov sa kanyang YouTube channel na The Folk Boom. Siya ay na-inspired sa remix song na nagtrending sa TikTok ng Dom Dom Yes Yes na kinanta ni Bizarre King. Si Gerasimov ay naglikha ng isang short cartoonic video ng isang ulo ng isang tao na nakalagay sa isang toilet. Ang nakakatuwang itsura nito ay tila ba umiikot kapag ito ay kumakanta ng Dom Dom Yes Yes na lubhang tinangkilik ng mga kabataan na nauwi pa sa pagdagdag ng mga episode at series na nasundan at nasundan pa. Ang mga sequel ng Skibidi Toilet ay naging cultural phenomenon, hindi lang sa mga video nito sa YouTube, maging sa Roblox ay may sariling laro rin ito na nakaaliwan din laruin ng mga kabataan. Ang video ng nasabing Skibidi Toilet ay umabot na ng mahigit 100 milyon views sa YouTube at hindi pa dyan natatapos ang Skibidi trend na ito dahil hanggang ngayon ay patuloy pa rin ang kwento nito sa YouTube channel ni Gerasimov. Sa umpisa ng kwento nito ay tila ba naging katuwaan lang ang mga paggawa dito na tila nagja-jive pa ang mga Skibidi Toilet sa mga naunang episode nito. Ngunit sa katagalan ay nadadagdagan pa ang mga karakter nito at iba't ibang uri pa ng Skibidi Toilet ang nakikita na tila ba nagiging mga bayolente ang mga ito. Sa mga naunang kwento, ang mga Skibidi Toilet lang at ang mga ordinaryong tao ang mga karaniwang nakikita sa short video. Ngunit ng kalaunan ay may mga mechanical head nang kasama sa kwento katulad ng camera, speaker at TV. Habang tumatagal ang sequel ay nagiging bayolente ang bawat eksena na ilan umano sa mga magulang na mga kabataan ay nababahala sa kwento nito at dahil na rin sa iba na ginagaya ang kinikilos ng bawat Skibidi Toilet na tinawag na rin nila na Skibidi Toilet Syndrome, isang fictional term sa mga panggagaya ng kilos ng mga Skibidi.
Toilet taking over me.
May teorya ang ilan na ang ibig ipahiwatig daw ng kwento ng Skibidi Toilet ay isa umanong alien invasion dahil sa unang mga episode nito ay may mapapansin pang mga tao na sumasayaw din kasama ng mga Skibidi. Ngunit ng kalaunan sa pagdating ng panahon ay nag-extinct ang mga tao at nag-transform din bilang isang Skibidi Toilet. Mapapansin din ang mga kaguluhan at pagkasira ng mundo sa mga bagong sequel nito, ngunit hindi pa rin masyadong malinaw kung ang mga Skibidi Toilet ay isang masasamang nilalang dahil may lumalaban sa kanila ang mga mechanical human. Ang ibang teorya naman sa mga mechanical human ay isang metaphorical battle sa pagitan ng traditional media at ang makabagong media ngayon. Ayon naman sa mismong naglikha nito, ang kwento sa likod ng Skibidi Toilet ay inspired umano sa kanyang masamang panaginip na panaginipan niya umano ang isang lumalabas na ulo sa toilet at nagpapatuloy na nagbibigay sa kanya ng pagkabalisa kung paano niya sosolusyonan o lalabanan ang ulo sa toilet na inaasahan niyang maraming tao ang nakaranas nito dahil nagbase umano siya sa kanyang nakakatakot na panaginip. Ayon din sa author ng mismong sequel, ang katapusan umano ng Skibidi Toilet ay nakasulat at nakahanda na at nagsabi ito na ang ending ng istorya nito ay tiyak na nakakabaliw at nakakamangha. Ang Skibidi Toilet sequel ay patuloy pa rin mapapanood sa kanyang channel at patuloy pa rin inaabangan.